Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Matandang Matabang Pusa. Kwento ni Virgilio S. Almario, guhit ni Felix Mago Miguel. Kinig na mabuti. Ano ba ang magagawa ng isang matandang matabang pusa? Mabagal at lampa, ni hindi makadakma ng payat na daga. Madalas madulas, madalas madapa. Madaling manlambot, madaling mag-antok. Masamang magulat kapag natutulog. Masamang mabilad sa hamog. Ano ba ang magagawa ng isang matandang matabang pusa kundi magbasa, magbasa ng mahuhusay na libro. Mag-isip, patalasin ang ulo, mag-ipon ng talino. Habang humahaba, kumakapal ang balahibo. At kung hating gabi, mangarap lumipad, manood ng mundo. Sa piling ng marurunong na kuwago, hanggang bumalik si Pebo.